Nabusisi sa Senado ang proseso ng pagbibigay ng Environmental Compliance Certificate ng DNR hinggil sa ilang reclamation projects. Tanong ng ilang senador, paano nakakalusot ang mga proyekto gayong posible itong magdulot ng masamang epekto sa kalikasan? May ulat si Clayzel Pardilla. Matinding pagbaha, pinsala sa mga bahurat isda at panganib sa buhay ng tao. Ilan lamang yan sa mga pinangangambahang epekto ng reclamation project sa Manila Bay at mga lugar sa loob at labas ng Metro Manila. Kaya sa pagdinig ng Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change sa Senado, kuenestyon kung paano nakalusot ang mga naglalakyang reclamation project sa Manila Bay. Sabi ng Philippine Reclamation Authority, nagsisimula ito sa pribadong kumpanya at lokal na pamahalaan na may contractual joint venture. The PRA will do a, a memorandum of understanding with the proponent even if there's no study yet? Um, that is a process ma'am. That's, that's their process. That's correct. Well, that's the, their process, ma'am. So we're just... Uh... we are here to correct the process. Yes. Giit ni Senator Cynthia Villar, hindi dapat tambakan at sirain ang marine protected area tulad ng Las Piñas para kay Wetland Park. Why in 2022 bigla kayo nag-issue ng ECC na hindi nyo man lang, wala man lang consultation, walang any process? So wala kayong pakialam kung na-declare siyang legislated protected area done by Congress? Ikinaalarma naman ni Sen. Riza Hontiveros ang pagtatambak ng buhangin sa Manila Bay ng kumpanyang pagmamayari ng China na walang habas umanong nagtambak at tumulong sa militarisasyon ng mga artipisyal na isla sa West Philippine Sea. Ay, hindi po ba tayo concerned na yung Chinese state-owned contractor na gumagawa ng reclamation work sa Manila Bay. So na yon, ay may ties sa Chinese company na tinutulungan ang China i-militarize ang West Philippine Sea. Yung Chinese Coast Guard at yung People's Liberation Army Navy tuloy ay nahaharas nila halos non-stop yung mga Philippine vessels. Uh, we're concerned na because of these issues which were which happened lately uh but first um even before we allowed the operations of this contractors they have submitted uh, a clearance from the coast guard from the marina and also during that time madam uh, madam senator a an endorsement from the national national security council Dalawang put dalawang reclamation projects sa Metro Manila at Cavite probinsya ang sinuspinde ni Pangulong Ferdinand R Marcos Jr. Nagsasagawa na ang DNR, katuwang ang UP Marine Science Institute, ng Environmental Compliance Review at Impact Assessment sa mga reclamation activity. Isa rin sa marine sa pag-aaral ang geostrategic location, heritage at cultural importance. E paano kung mapatunayang mas malaki ang panganib ng isang reclamation project kaysa benepisyo? We either first try to avoid the harmful impact If we cannot avoid, we need to minimize. We cannot minimize, we need to reduce the impact. The final stage is there must be compensatory action in order for the impact to be actually offset against some kind of value uh, in terms of the loss of the ecosystems. Sa loob ng aning na buwan hanggang isang taon, target ilabas ang resulta ng pag-aaral. Kalei Zalpardilia, para sa bayan